Uy.
Jack. Hindi pa kayo gumagayak.
Sasama ba kayo? Eh, bakit? Alis na. Eh, bakit hindi ka pa nakagayak?
Glass house.
Doon ka na lang maligo sa glass house nang sabay-sabay na kayo. Hindi ka pa gumagayak, tanghali na. Uy.
Uy, ikaw. Isa ka pa, sinabihan kita.
Sa Baguio ko.
Sinabihan ka eh. Tara, sir.
Tanghali na. Ilang oras ba yun?
Tara, tara, sir.
Mga 2.5 dito.
Ko alam, traffic.
Oh, tara na, be-breakfast na tayo. Yan na. Oh, tara na, be-breakfast na tayo. Yan na. Magbe-breakfast na tayo. Napaluto tayo ngayon. Halika na, halika na, be-breakfast.
Tayo na traffic.
Ha?
Buti hindi tayo na traffic.
Buti na lang.
Tara na, kumain
Halika na, halika na, kakain na. Kakain na.